Taga South Upi. Pero kung tayo ay hindi rin marunong magmahal sa Kanya, maaari nagbibiro po kayo sa taga South Upi. Huwag nating biruin ang panahon. Ang sabi ni Board Member Dato Baba ay suportahan natin. Pambigyan din, hindi pambigyan. Talagang uh, suportahan. Ayaw ko yung pambigyan. Gusto kong uh, ang kanyang boto dito sa South Upi ay malaki pa sa South Upi. Kung papwede lang. Kung sana ay pwedeng gagawin natin thirteen zero, thirteen zero. Pero hindi naman ako yung dating gobernador natin si uh, Dato Andal Ampatuan. <laughs> Pero kasabihan lang yun eh. Uh, gusto ko lang mapatawa kayo at masaya na rin ako na nakikita niyo ako nagsasalita. Kung ako ba ay nararapat o bagay ba ako? Kung hindi naman, sige. Hindi naman. Pero kung nararapat ako, makikita ko yung mga magandang smile niyo. Hindi muna ako sisigaw ng yung B O T E. Hindi muna. Kasi may panahon na sasabihin ko sa inyo. Pero sa ngayon, hindi ko pa pwedeng sasabihin yung B O T E dahil naka, naka-stapler pa itong bunganga ko. Pero pagdating ng panahon, tanggalin ko na itong stapler na ito at ibuka ko na ito. Sasabihin ko na ang gusto kong sasabihin dahil ito ang panahon na para sa amin dito sa mundo ng politika. Kaya hindi ko na patagalin ang aking pananalita, mga kaibigan, Losamong, dahil magalit ang ating gobernadora dahil mahaba yung aking pananalita. Sabi niya, medyo i-control mo muna, Kap, kasi hindi pa panahon.
<laughs> I-control mo na.
Maraming maraming salamat dahil sa pagbigay niyo sa akin ng kunting panahon na ipinakita ko sa inyo ang aking tunay na pagkalalaki.
Mainit ang araw, i-control. <laughs> Pagkalala.
Maraming salamat po at magandang tanghali.